So, ayan. ten, ay, um, six thirty, six thirty kami nagland. Medyo tahimik na yung airport. And nahintay ko pa si Hubby nag-C R. Ito yung airport ng Malaga, Spain. Malaki. Malaki yung airport. Yung sa Madeira, ma ano lang. Maliit lang. Ito malaki yung airport dito. Looks like Pinoy. Vienna. So, punta na kami sa exit. Dong, dali na dong. So, <coughs> ganda din pala ang Eurowings na plane. Norwegian. Paspasa lagi na siya mulakaw eh. Ako nagkabiba in tao sa akong <laughs> bit-bit. Nag-vlog-vlog pa. Nagkabibas bit-bit. Hooray! Uy. Layo ag lakwan na nano eh. Pati. Eh. Layo ag walkinganan oy sa exit. Malaki pala yung ano. Malaki yung airport ng ng ano, Malaga. Malaki yung airport. Nasa namin ni Paduyong. Nanawala nami. <laughs> Wala may kay bagay ang exit. Malaga, duty free. Alright guys. Shopping na mo guys. Ayan yung duty free.
Malaga Duty Free. <sighs> So, asa mang exit? Uy. Tara. Nakita na namin ang exit. Dara, Ausgang. Basig bawal na nga rin ah. Di na ko magpicture.